Hindi ala eh.
Ati tayo dyan. Agoy! Putol!
Talaga yung mga taga Batangas eh.
Agoy! Putol! Agoy! Agay!
Alam mo ba yung Batangas eh?
Agay! Ah! Putol!
Martilyo?
Sira!
So, eto babaguhin yung bubong na to.
Eh, sa amin sa Batangas eh, paborito namin ulam eh, eh.
Yan, so yan yung mga materials natin.
Tigas na. Ay nga, sarap pa rin.
Ito kasi, walang wall to eh. Pero dyan, merong wood na wall.
Pare.
So, magano tayo ng firewall dyan.
Hey!
Gagawa tayo.
Marian tayo
Tapos, dugtungan yung poste.
Di tayo eh mabare.
Balik.
Tayo may ba tayo mabare.
Agoy.
Ito sayang to.
Mabare mamaya.
Pwede ito pang gatong. Yung mga kahoy na to.
Tayo mabare mamaya.
Saka yung ibang wood dito.
Ay, sa'yo pupunta.
Katulad na yun, oh. Okay pa yan eh.
Di alam mo naman eh
Pwede pa siya. Wala pa. Ay, yun may anay na dun banda.
Pa. Ay, kung masira ka.
Kaya, pero ito mga to.
Mabare.
May iba dyan na pwede pa.
Huwag mong dag.
Pre.
Kahit dalawang din lang.
Patali.
So, yan, C R na.
Alauna, alas dos.
C R.
Sabihin mo na.
Parang uulan, ang dilim. Dito sa Makati. Ayan o. Diba?
Ilan pa yun, boy?
Walo pa, walo.
Wala na lang.
Walo na lang, pre. Tulungan mo ako magbilang.
Baka malito ka pa eh, no?
Tingnan ko yung stain doon.
Nasa bababa kayo doon. Dadala kayo isa.
Si ano, si Excel, ano ginagawa?
Isasa ko doon, sir, yung mga ano. Papunta sa baba. Sasa rin.
Ano yan? Saan yung galing? Wala ah. Ito, wag na ano to ha. Wag na madumihan to ha. Kasi, ano, tapos na to. Yung pinto na to. Kaya kailangan ingatan to. So, stay natin. Ayan siya. Dapat hindi na madumihan to. O, ingatan yung pinto na yan ha. Kailangan hindi na madumihan yan. Ayan. Yung cabinet. Ayan yung mga pinto.
Laki ng gap, no?
Diba, masakit ano eh.
Di kaya nagkamali tayo?
Kaya hindi. Kaya.
Dapat pala naglagay tayo ng isang open. Ito sana oh, kung wala tong exposed na mga ganyan, pwedeng open yun eh. Di ba?
Dito sana ang office sa gitna.
Eh, may ganyan siya oh. May ganyan oh.
Ah, oo.
Kaya mo na, sige. Lagyan nyo na ng pinto. Tapos magwalis dito ha.
Ah,
Yan, walisin yan lahat oh. Dito kasi magmula ka sa hagdan. Ito, ang hagdan na to. Diyan, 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 sa hagdan. Pababa. Lagay sa sako.